Good morning, mga kuys! Isa sa bonding ng aming pamilya ay ang pag-ehersisyo tuwing araw ng aming day off. Pero ngayon, kami dalawa lang muna ni Mami dahil tulog pa ang aming anak nang kami ay umalis. Kaya naman ay i-share ko sa inyo ang ilan sa mga exercise na aming ginagawa. Una ay kailangan natin mag-stretching. Umpisa natin sa ulo at matatapos ito sa paa. Tandaan, importante ang stretching o warm-up sa anumang exercise o sports na ating gagawin upang maiwasan ang mga injury. Pagkatapos nga niyan, ay inumpisa na nga namin tumakbo ng ilang ikot dito sa court. Kaya pala namin napili dito sa court na tumakbo at mag-ehersisyo ay bukod sa malinis at payapa, ay marami pang puno na nakapaligid na nagbibigay ng presko at sariwang hangin. Kung mapapansin nyo, parehas namin wino-workout ang aming mga legs. Habang siya ay nagja-jumping rope, ako naman ay nagpa-plyometrics. At syempre, bago tayo magpatuloy sa susunod nating mga exercise, eh sumundot muna tayo ng isang dribbling drills. Isa ito sa ginagawa kong warm-up bago tayo magpatuloy sa isang shooting drills. Sa mga hindi po pala nakakaalam, ay binigyan tayo ng pagkakataon upang mairepresenta ang aming bureau sa larangan ng basketball. Kaya kailangan natin dumoble effort hindi lang sa sarili, para din sa pamilya at trabaho. Kaya naman, shoutout sa Team BJMP 2024. At pagkatapos nga ng shooting drills, ay magtungo na tayo sa ehersisyo na kayang-kaya mong gawin kahit nasa bahay ka lang.